Good morning, good morning guys! Magluluto tayo ngayon ng ating pangtanghalian. Alimasag guys. Pinakuluan natin ng ating alimasag. Masarap to guys. Malalaki guys. Lulutuin muna natin guys. Tubig. Yan guys, malalaki guys. Yan guys. Ang ating iluluto natin ngayon ay alimasag at saka yung butobot. Yung maliliit na ating papaksiw natin guys. Kain lahat to guys. Itong butobot guys, kung tawagin sa Pangasinan, butobot. Papaksiw natin yun guys. Ito po ang ating pang ingredient na ating gagawin sa ating paksiw guys. Dito guys. Ito ang halo guys. Ang paksiw.
Sigurado ka?
Guys, ito na ang ating nilagyan natin siya ng paminta, mantika, saka vetsin, pampalasa guys.
Kuya.
Sinangag lang natin ito guys. Yan. Iluto natin ng maigi guys. Guys, ito na po. Tapos na po ang ating alimasag guys. <clears throat> Salamat sa pagtangkilik ng aking YouTube channel. Ang isusunod po natin ay ang ating paksiw guys. Ito guys. Yan.
Sarap yan guys. Yan po guys, gigitnaan po natin ang paksiw natin guys. Ito po guys.
Papunta ka na sana, ma? Oo, matigas na ako. Bahala siya.
Ilalagay natin guys.
Sinabi, sinabi ko na na huwag mo na ako sunduin.
Ayan. Lalagyan po natin siya po guys ng Ajinomoto. Yun guys.
Yan, ano?
Lalagyan po natin siya guys ng mantika.
Yan. Ano ba sa pagka ng aso? Ano yun? Nagugulo na yung aso. Alam niyo, may mga ano, mga
Lulutuin natin siya ng maigi guys.
Tignan mo, ubos agad mga to.
Tikman natin guys. Ang lasa guys.
Buti pala, umuwi Uwian namin umaga pa, umuwi na. Kung hindi, hindi na kami malayo pa.
Lagyan natin ng konting
Ano na ako, nine. Mga ano nga, eight, ano na kami, uwian na kami. Eight.
asin guys.
Eh, ah, eight.
Yan, mamayang konti guys, ay ito po ay luto na.
Ano nine lang, ano,
Konting-konti na lang, kukulan lang po natin ng maigi guys.
ay nine pala, ano na rin eh. Umalis na ako doon.
Tanggalin mo sana. Bagay ako sa tubig na mainit ha. Para kay Joy. Dito pa oh. Ta. Meron ng ano siya eh. Oh, tingnan mo, meron na siyang luya tsaka ano ha. Ta. Magkatapos mo yung tubig mainit mo ng konti.
Guys, ito po guys, malapit na guys. Malapit na guys. Yan po guys, salamat ng marami. Ito po, luto na guys. Napakasarap. Mapapakain kayo guys. Ito po yung maliliit na isda guys. Kung tawagin sa amin sa probinsya ay butobot. Butobot guys. Salamat sa pagtangkilik ng aking YouTube channel.
Nagpa-Jollibee yung kapam.
Please subscribe and follow. Huwag niyo pong kalimutan mag-comment po kayo para alam ko po kung nagugustuhan niyo po ang aking video at ang aking mga niluluto guys, at mag-comment po kayo kung hanggang saan nakakarating ang aking YouTube channel. Salamat po and God bless you all. Mabuhay po kayo. God bless po.